Five signs na mababa ang financial IQ mo. Una is lagi kang kapos sa pera. Ito yung 5 days bago pa ang payday, eh talagang ubos na agad ang pera mo. And then pangalawa, umaasa ka sa utang pag kinapos. Ito yung dahil nga wala kang emergency fund or wala kang ipon, kapag nagkaproblema ka sa pera or kapos ka, una mong naiisip o solusyon ay pag-utang. And then pangatlo, kapag payday, una mong naiisip ay gastos. Hindi mo priority ang pag-ipon. So, ang ginagamit natin ay yung tinatawag na wrong saving formula. Ito yung una mong binabawas yung mga gastos mo. Dapat pala eh unahin nating itabi ang ating ipon kahit 10% ng kinikita natin. And then pang-apat, wala kang kontrol sa paggastos. Ito yung hindi mo alam kung saan napupunta yung kinita mo. And then panglima, wala kang oras mag-aral about personal finance. So hindi talaga natin binibigyan ng oras ang pag-aaral kaya hindi rin natin alam kung paano talaga mag-ipon, mag-invest at maging disiplinado sa paghawak ng pera. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.